Oh, mga kabengbeng, good morning po sa inyo. Dalawang Beretta po yung ating tetestingin ngayon. So, nagsihina po yung mga putok nito. So, ngayon tetestingin natin silang dalawa. Ito po ay M92F yung may full auto. Tapos ito po yung Taurus. Na-found out natin kung ano yung naging problema, bakit nagsihina yung mga putok po nila. So ngayon, okay na po silang dalawa. Wala nang gas isa. Ubos na ng gas. So, testingin ulit natin, naubusan ng gas. Yan. O, ayan po. Pareho na po silang pumuputok. Na-discover din po natin na masyadong nabasa po yung kanilang trigger. Ay, yung hammer assembly nila na masyadong nabasa ng oil. Same din po ito. Tapos, yung valve ng pinalitan po natin yung valve nitong magazine. So, dalawa po sila, pareho po sila ng valve na nasira. Yan. So, ngayon po, okay na po silang dalawa. Nagpalit po tayo ng valve. Yan. Ito rin po, pinalitan natin yung valve nito. So, ngayon, okay na po sila. Yan. Dati halos ayaw umabot sa slide stop. Talagang mahina lang, ganun lang yung putok nila. Ngayon, okay na. Same na rin po nitong isa. So, yun po yung mga naging problema nila, mga sir, yung kanilang mga valve. Tapos, wag masyadong paligong-paligo ng oil. Medyo hindi rin maganda epekto ng oil kapag masyadong basang-basa, lalo dito sa hammer assembly. Nagsisidulas po yung mga sear. So, Dito lang po tayo maglalagay ng ano, sa slide lang po. Huwag po masyado dito sa hammer assembly, mga kabengbeng. Yun lang mga kabengbeng. Marami pong salamat.